Nasa final stages na ang Kamara sa kanilang paghanda para sa nalalapit na SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang ilang kongresista may wishlist na rin kung ano-anong mga usapin ang nais nilang matalakay sa talumpati ng Pangulo. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Personal na nag-ikot sa iba't ibang panig ng batasang pambansa si House Committee on Accounts Chairperson Yedda Marie Romualdez. Ito ay bilang bahagi ng paghanda para sa nalalapit na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kanyang walk-through inspection, isa lang ang bilin ng kongresista sa kanilang mga kawani. Yan ay siguraduhing maayos, komportable at ligtas ang lahat ng dadalo sa SONA. Nitong Martes, idinaos sa Malacañang ang ikatlong SONA Interagency Meeting ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dito'y iniulat ni House Secretary General Reginald Velasco na nasa final stages na ang Kamara ng preparasyon para sa SONA. Ang Presidential Communications Office hiningi na sa MMDA ang detalye ng kanilang traffic rerouting plan para maipakalat na sa publiko at masiguro ang maayos na daloy ng trapiko pagsapit ng July 22, araw ng SONA. Sa panig naman ng PNP, iniulat nilang nasa 22,000 na pulis ang kanilang ide-deploy sa iba't ibang panig ng Metro Manila para sa okasyon. Dito sa Kamara, may wishlist na rin ang ilang mambabatas kay Pangulong Marcos kung ano ang nais nilang maisama sa kanyang talumpati.
We all know that the President is very firm on his stand dito sa West Philippine Sea. In fact, paulit-ulit niyang sinasabi that I will not give up an inch of our territory because we are guaranteed by our Constitution, we are guaranteed by our historical rights. So, I guess there has to be a clearer pronouncement on this particular issue.
If you recall, Mela, no, yung first SONA niya, even before the first SONA, binanggit na po niyang education nun eh. So I think importante po na masustain yung pagbabanggit ng basic, lalo na ng basic education, dahil nandun naman talaga yung bulto ng ating mga estudyante.
Pagkatapos ng SONA, pagtitiyak ng mga mambabatas, agad naman nilang tututukan ang pagsakatuparan ng mga ilalatag ng presidente na may kinalaman sa lehislasyon. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.